At muli tayong nagbabalik sa ating panibagong episode ng ating vlogs ngayong hapon. Pero bago ang lahat, palakpakan muna natin ang ating mga sarili. <laughs> Ayan mga kababayan. Happy, happy Saturday po sa inyong lahat, mga kababayan ko. Magandang magandang hapon. Kumusta po kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. At sana ay kumakain pa ang bawat isa. <laughs> Sana mayroon pang pagkain na ihahain sa ating hapagkainan. Bagamat ang ating bansa, mga kababayan, ay naghihikahos. Ang ating bansa ay isa sa pinakamahirap <laughs> ng bansa. Ano bang pinagkaiba natin sa ano? Sa mga bansang mas mahirap kaysa atin sa panahong ito? <laughs> Pero bago ang lahat, mga kababayan, kayo ay aking inaanyayahan na paki-like and share po kung ano man ang ating napag-uusapan, ating napagkikwentuhan. At paki-subscribe na rin po ang ating munting channel. At lagi kong sinasabi na samahan niyo akong mapalago natin ang ating channel, Mang Red Verdor, upang tayo makapaghatid ng mga impormasyon, mga kuro-kuro, mga kwento. Tama ba? Kuro-kuro? Ha? Mga kwento. Oh. Na nangyayari sa ating lipunan. And again, ang ating munting channel ay hindi po tayo nagbabalita sapagkat hindi po ito <laughs> ito po'y hindi himpilan ng mga nagbabalita. Ito po ang ating channel ay channel ng mga mahilig magkomentaryo, mahilig mamuna, lalo't higit ang mga nangyayari sa ating lipunan, sa kasalukuyang administrasyon na walang direksyon. <laughs> Ayan mga kababayan. Ano nga ba ang ating pag-uusapan sa hapong ito? Pag-usapan natin ang issue ng PhilHealth. Ayan. Komentaryo lang po tayo, hindi tayo mag-a-analyze. At tayo'y mamumuna sa nangyayari dito sa PhilHealth. Well, actually, hindi lang PhilHealth nga, lagi natin sinasabi sa ating mga vlogs. Ang mga nawawalang pera ng gobyerno ay hindi lang PhilHealth. Pero bakit natin binibigyan ng atensyon at madalas nating binabanggit ang PhilHealth? Yan, mga kababayan. Reaction po kayo, mga kababayan, na yung gustong mag-comment at yung gustong itama kung ano man ang hindi nyo nagustuhan sa sinasabi ko. <laughs> Kung ano man ang sa tingin nyo mali ang sinabi ko, welcome po kayo. I-correct nyo kung ano ang tama. Ha? Pakikinggan po natin ang inyong mga saloobin, ano man ang inyong mga pananaw. Sabi nga natin, kung mayroong mali, maling impormasyon na aking nakuha, itama po ninyo ako. Sapagkat ang channel po natin ay para sa lahat na gustong makibahagi sa ating mga tinatalakay. Yan, mga kababayan. Palakpakan muna natin si Ralph Recto. <laughs> Ang galing-galing niya, mga kababayan. Ano kaya magpa-drug test din <laughs> magpa-drug test din kaya si Ralph Recto? Pero mukhang pogi naman. <laughs> Poging-pogi pa rin. Ayan, mga kababayan. Oh, pogi yan si Ralph Recto. Hindi naman yan magugustuhan ni Ate B kung hindi gwapo. <laughs> Ngayon, eh, kung sakasakali na magkasabit-sabit ang lahat dahil sa usapin ng salapi na pinakikialaman ng Department of Finance, siyempre hindi naman makikialam or hindi naman gagawa ng hakbang ang Department of Finance kung walang basbas ng Panginoon. <laughs> Ha? Kung walang basbas ng Panginoon. Ayan, mga kababayan. Ang pinagtatakahan lang natin, eh, hanggang ngayon, wala pang malinaw na kasagutan ang pera. 'Di ba nung nakaraan, mga kababayan, ay ipinag-utos na ng korte na ibalik ang pera ng PhilHealth sapagkat ito ay kontribusyon ng bawat miyembro. Contribution mo, contribution ko. Ha? Hindi ito galing sa buwis. Ang masakit, Di umano, ang pera na kinuha ng PhilHealth ay gagamitin sa mga proyekto like sa pagpapagawa <laughs> ng tulay. Mga kababayan ko, at kung ano-ano pa. Ito daw ay pagpapagawa ng tulay ay may kaugnayan din sa tawag dito, sa kalusugan. Dahil hindi daw makakarating. <laughs> Hindi daw makakarating yung mga pasyente sa pagamutan kung ang tulay ay hindi maayos. Naloko na. <laughs> Ang ating pagkakaalam, mga kababayan, halimbawa ang tulay, iyan ay proyekto ng DPWH. At hindi lingid sa kaalaman, mga kababayan ko, na yung alam ko mayroong, again mga kababayan, na i-correct po ninyo ako kung mali ha. Ang alam ko itong mga proyekto ng DPWH ay may pondo or napondohan na. 'Di ba? Napondohan na 'yan at ang alam ko mayroong loan ang national government sa Korea, tama ba? Sa Korea para sa mga pagpapagawa ng mga kalsada, tulay. Ano anyari, mga kababayan? Oh, so ibig sabihin, ang pera ng PhilHealth eh walang specific. Ginamit na lang ang ano? Ginamit na lang ang tulay para masabi na mapunduhan ang <laughs> pagpapagawa. Ay naku, ano nangyari? Pero bago ang lahat, ayan, pakinggan muna natin yung balita ha. Actually, ito lang yung nakuha kong <laughs> balita. Ayan, pakinggan natin ha.
Nanindigan din ng finance chief na ang pondo ng PhilHealth ay ginamit ng pamahalaan sa mga proyekto o programa na may kinalaman sa kalusugan.
Oh, hindi po ako nagbabalita ha, kundi pakinggan natin yung balita. <laughs>
Inihalimbawa pa nito ang pagtatayo ng tulay para maka-access sa serbisyong pangkalusugan. Ito ang naging tugon ni Recto sa tanong ni Associate Justice Mario Lopez.
Ayan mga kababayan. <laughs> Yun. Ang pera ng PhilHealth na kontribusyon ng mga miyembro, kinuha para daw <laughs> Magamit sa pagpapagawa ng tulay para maka-access ang mga pasyente papunta sa mga pagamutan. Eh, di wow, tuloy natin.
Kung nailipat na ba ang pondo mula sa PhilHealth, ay maaari na ba itong gamitin sa iba na hindi naka-align sa kalusugan?
Yan mga kababayan ha. Oh, mismo ang Department of Justice, ano, tama ba, <laughs> Supreme Court ba? Naliligaw tayo. Ang nagtatanong, hindi naman naka-align ang pera ng PhilHealth para sa pagpapagawa ng tulay. Anong nangyari? Nabangag na rin ba? <laughs> Nako. Nabangag na rin ba itong si Recto? Ako eh, ano na lang to eh, alibay. Alibay na lang ito. Ha? Ba't ko gagamitin? Ang napakaraming problema, hindi masolusyonan, hindi masustentuhan ang pagpapagamot ng mga mahihirap na tao. Ha? Actually, hindi talaga mapun-an. Although sabi nga, napakalaki ang pundo ng PhilHealth. Oh, napakalaki ng pundo ng PhilHealth, kaya siguro kinurap ng administrasyon. Ang problema din sa PhilHealth mga kababayan ay bakit hindi masustentuhan, napakaliit lang na porsyento ang naibibigay doon sa mga miyembro na nagpapagamot. Oh, ayan mga kababayan. Tapos ganito lang pala ang mangyayari, kukurapin ng administrasyon, kukunin sa pangunguna ng, siyempre, pangunguna ng administrasyon yan. Hindi naman susunod yung Department of Finance kung walang basbas. Yun yung sinasabi natin, mga kababayan ko. Eh, ano na ang <laughs> nangyari? Tuloy natin.
Halimbawa po, sa lalawigan ng Batangas, meron po kami 12 district hospital doon. Sa makatuwid, there are 12 district hospitals. Sa makatuwid, hindi lahat ng bayan may hospital. Kailangan mong tumawid ng tatlong bayan para makaabot ka sa isang hospital. Nararapat na ayusin natin, halimbawa, yung mga tulay, kalsada, para yung pasyente makaabot sa
Teka muna. Sa lugar mo, sa Batangas, o di ba na matagal kang naging senador, naging gobernador, ang iyong napakagandang Ate B. O, eh, sinasabi mo na iilan lang yung district hospital sa inyong lalawigan. O, eh bakit? Di ba, noong mga panahon nyo na kayo ang namumuno, o bakit hindi kayo nagdagdag ng mga district hospital at sinasabi mo, dadaan ka pa sa tatlong bayan para makarating sa mga district hospital?
Eh, ano nangyari? Anong ginawa ninyo? Huwag mo sisisihin na dapat dadaan ka pa ng tatlong bayan para makarating sa district hospital. Oh, ang tagal-tagal niyong namuno diyan, di sana dinagdagan niyo ng mga district hospital ang lugar ninyo. Mga kababayan. Ha? Eh, ngayon, gagawan niyo na naman ng alibi. Hindi gano'n. Tuloy natin.
Hospital, lalo na po yung buntis at yung nasa peligrong kalagayan.
Oh, correct, maliwanag po yun. Basta ang kwan ko po, pinapaliwanag ko po, ay ang gamit from health primary purpose ng pera dahil special funding, health purpose yan eh. Eh may batas tayo na illegal use of fund.
Opo.
Ginamit natin sa paraan na iba. And one thing, ginamit sa paraan na hindi related sa health.
From health to health.
Yun lang po ang tanong.
Ayan. Pakisagot, Recto, pakisagot.
Sa nakaraang oral arguments, kinwestiyon ni Justice Amy Lazaro Javier ang gobyerno sa tila minadali na paglipat ng pondo ng PhilHealth para pondohan ang fully funded na proyekto na Panay Guimaras, Negros o PGN Bridges Project. Samantala, natanong kanina ang presidente ng PhilHealth na si Edwin Mercado kung mayroon naman pala silang malaking pondo, maaari na ba nilang babaan ang premium contribution ng mga miyembro ng PhilHealth? Sagot ni Mercado, kailangan nila ng aksyon dito ng Kongreso.
May nakasaad po na kapag yun nga sa reserve fund ay may mga kinita, pwedeng gamitin pong pampapalawig ng benepisyo o pagbaba ng premium payment. Pero ang mas inaantayan po namin yung amyenda pong nakalatag sa mababa at mataas na kapulungan para po i-adjust yung premium payment.
Ayan.
Nangako ang ahensya na gumagawa sila ng paraan para o paano mapalawak ang benepisyo na kanilang ibinibigay sa kanilang mga miyembro. Jun sa ikalimang oral argument.
Ayan mga kababayan, ha. <laughs> Doon tayo nawindang. Doon tayo nawindang. Sabi nga natin, ang pera ng PhilHealth ay hindi galing sa buwis. Ha? Hindi galing sa buwis ng mga malalaking kumpanya. Hindi galing sa buwis. Although, meron namang kunting contribution, ha? May subsidy naman ang gobyerno dahil nararapat. Pero, ang karamihan, mga kababayan, ay galing po yan sa bulsa namin. Yan, yan yan, sa bulsa natin, ikaw. Ikaw na nanonood. Ha? Galing yan sa bulsa mo dahil miyembro ka ng PhilHealth. Oh. Tulad ng sinabi natin, hindi nga mapun-an.
Hindi nga masustentuhan ng PhilHealth. Mayroon lang specific amount na pwedeng ibigay, itulong sa mga miyembro na nagpapagamot at lalabas na, tapos na ang gamutan, kailangan na ng bayaran. Ha? Ayan, nawawala daw ang signal natin. Ganun ba? Ayan, mga kababayan, nawawala na naman. <laughs> Ano ba yan? Nawawala na signal natin. Ano ba yan? Nagugugurgur na naman tayo. Mga kababayan. Ano naman na nangyari? Kakainis. <laughs> Nakakainis naman. Ano na yan? Saan na ba tayo? Saan na tayo? <laughs> Mga kababayan. O, ano na, meron na ba? <laughs> Meron na ulit tayong signal. Nawawalan tayo ng ano, nawawalan tayo ng signal. Yan, mga kababayan. Meron na ba? <laughs> Ano ba yan? Yan, tuloy-tuloy tayo, mga kababayan. Meron na, paki-comment nga kayo, mga kababayan, kung meron na tayo signal. <laughs> Ano nangyari? Lagi tayong ganito. Mawawala tayo. Anyway, sige. Ano tayo? Ano na nga bang <laughs> pinag-uusapan natin? Ano na nga ba ang pinag-uusapan natin? Yan, mga kababayan.
Ano ba ang pinag-uusapan natin? Yan.
Meron na? <laughs> Meron na tayong signal? Oh, sino mga nag-comment sa atin? Mga nasa ibang bansa yata 'to, hindi ginamit ang sariling lengguwahe <laughs> natin. Ayan, mga kababayan, ha. <laughs> Oh, comment po kayo, mga kababayan, na kung meron tayong signal o wala. Yan, mga kababayan ko. Narinig ba nila yung i-play natin doon sa sinabi ni Recto, mga kababayan? <laughs> Ayun. <laughs> Nawala ako. Ay, nawendang. Lumipad ang ating topic. Yan, mga kababayan. Ang bawat miyembro <clears throat> ng PhilHealth ay dapat ay may pakinabang. Oh, although sabi nga natin, meron naman, pero napakaliit nga na porsyento. Oh, kung napakalaki ang pundo ng PhilHealth at kung hanggang sa ngayon pag-aaralan pa rin para lumiit ang contribution o malaki ang maging benepisyo ng bawat miyembro, eh, wag nang patagalin. Dahil hangga't may nakikita, kasi may 3 <laughs> taon pang natitira, oh, may 3 taon pang natitira, mga kababayan, ay baka malimas. Oh, ang pinagtatakahan lang din natin dito sa PhilHealth, bakit kayo pumapayag na pakialaman ang pondo, pakialaman ang pera ng taong bayan? Bakit ninyo pinakikialaman yan? Galing yan sa bulsa namin. Pinaghirapan namin yan. Hindi madali maging isang manggagawa. Ha? Pinaghihirapan ang bawat pera na yan, pawis at dugo. Ha? Lalong-lalo na yung mga kababayan natin na nagtatrabaho sa mga constructions, mga nasa factory, karamihan sa kanila ay miyembro ng PhilHealth. Hindi mahirap ang trabaho na kanilang ginagawa, tapos ang kanilang pondo, kakarampot na nga lang ang kanilang sweldo, tapos pakikialaman nyo pa yung contribution nila. Oh, ngayon, sabi nga natin kanina, ay <clears throat> hindi masustentuhan ng maayos ang pangangailangan sa kalusugan ng bawat miyembro. Ngayon, kukunin nyo pa yan at ia-align nyo doon sa mga proyekto na mayroon namang pondo na. Aminin mo na kasi, Recto. Ha? Aminin mo na kasi ang katotohanan na yung pera ng PhilHealth ay hindi naman talaga gagamitin. Ha? Hindi talaga gagamitin para sa mga sinasabi mong pagpapagawa ng tulay, sapagkat ang pagpapagawa ng tulay ay may sariling pondo yan at napunduhan na. Ganun lang. Oh, yun yun. Ganon kasimple. Pinapahirapan natin ang usapan, eh, actually, hindi naman <laughs> masama umamin sa katotohanan. O, aminin mo na kasi ang katotohanan, Recto. Oh, ayan yon. Ay, ang nangyayari, <coughs> nagiging Recto. <laughs> Ano ba yung Recto? Anong trademark ng Recto? Trademark ng Recto, nandyan yung mga peke. Peking dokumento, peking lisensya, <laughs> peking diploma. Ay hindi kaya Mr. Recto ay peke na rin yung iyong pinagsasabi. Oh, mga kababayan, yan yung mabigat. Pinagsasamantalahan niyo yung pera ng taong bayan, ng mga maliliit na miyembro, na dapat ay magagamit sa kanilang, wag kanila, kasi bahagi ako dun, nagbabayad din naman ako ng PhilHealth eh. Pero hindi ko napapakinabangan nga pala yung binabayaran ng PhilHealth, ah. Napapakinabangan ko ba? Parang hindi ko pa yata natatandaan. <laughs> Ay, tawag dito. Ano nga? <chuckles> Hindi, gusto ko na lang malaman, kailan ba gagamitin yung pera ng PhilHealth sa pagpapagawa ng tulay? Gano'n na lang. <laughs> Kakalbo ako sa'yo. Oh, mga kababayan ko. Comment po kayo, sali kayo sa usapan natin. Walang gustong sumali, wala raw kwenta ang aking pinagsasabi. <laughs> Yan, mga kababayan, oh. Natatandaan ko mga ako'y bakit gano'n nga pala? May isasali ako sa usapan. Ha? Natatandaan ko noong Aquino administration, 'di ba isa sa board of director ba si Hontiveros or board member ng PhilHealth? Natatandaan ko ro'n pinakialaman din yung bilyong pera, ha, na kinurap. <chuckles> Kinurap ni Hontiveros. <chuckles> Nakapagpaganda, nakapagbigay ng mga bonus, mga incentives sa mga miyembro at mga high official, high-ranking officials ng PhilHealth. Naku, naloko na. Naloko na. <laughs> Yung perang pinaghirapan ng tao ipinamahagi sa kanilang pansariling interes. Samantalang ang mga miyembro naghihikahos, ang mga miyembro hindi makapagpagamot ng maayos dahil walang sapat na pera at ang contribution, ang kanilang contribution ay napakaliit lang din na porsyento ang ibinibigay ng PhilHealth pero ipinamamahagi ang pera. Ibinibigay doon sa mga matataas na nga ang sweldo ng mga high-ranking officials. O may natatandaan ako parang yung nakuha yung isang miyembro o isang high-ranking official, eh, parang kalahating milyon ang kanyang bonus. Wow! <laughs> Grabe ano, mga kababayan. Anyway, gano'n na lang ba talaga ang kababa ang kanilang mga pagkatao, para pagsamantalahan ang taong bayan? Mga kababayan ko.
Ayan. Ayan, mga kababayan. Tumang isa. Alam na naka-live ako, tawag ng tawag. <laughs> Yan, mga kababayan, maraming mga miyembro, ayan, nawawala nga talaga signal natin, naloko na. Naloko na. Ay naku, ano nangyari? <laughs> Ano nangyari? So, yan lang muna, mga kababayan, hindi tayo makaporma. Ginugurgur ang <laughs> ating koneksyon. Anyway, sige, magpalit na nga tayo ng koneksyon. <laughs> Ayan, mga kababayan ko, ha, again, maraming maraming salamat sa inyo. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po inyong lingkod, Mang Red. Magandang hapon sa inyong lahat. Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon.